Alam mo ba na pwede kang gumawa ng sarili mong GCash Q R code para tumanggap ng bayad anytime at anywhere? Wala nang cash, wala nang hassle. Sa video na to, ituturo namin step by step kung paano mag-generate ng Q R code sa GCash para sa business mo. Hindi mo na kailangan ng machine o special app kasi GCash lang, sapat na. Sa video na ito, gagamitin natin ang version V five point eighty-seven point zero colon ten thirty-seven ng GCash app. I-open ang inyong GCash app at mag-login. After mag-login, itap ang Q R code icon na makikita sa lower part ng inyong GCash dashboard. Kung lalabas ang prompt na ito, pagkatapos mong pindutin ang Q R code icon, ay i-select lang ang option na Only This Time. I-tap ang Generate Q R. I-tap ang Receive Money via Q R Code. Narito na ang Q R code para sa iyong GCash account. Mag-scroll sa baba para ma-download ang Q R code na ito. Makikita ang na-download na Q R code sa inyong phone gallery. Ready na ang na-download na Q R code na pwede mong gamitin para makatanggap ng payments. Kung meron kang maliit na negosyo, pwede mo din itong ipa-print at ipa-laminate para di na kailangan mag-open ng picture mula sa iyong phone para sa cashless transactions sa iyong tindahan. If needed, pwede rin lagyan ng specific amount ang inyong Q R code. May option para pwede kang mag-indicate ng amount para sa specific Q R code na ito. Ginagamit ang ganitong Q R code na may nakaspecify na amount para ma-receive mo sa iyong GCash account ang mga payments with fixed amounts. Para makapag-specify ng amount ay i-tap lang ang Add Amount. I-indicate lang kung magkano. For this demonstration, let's say five hundred. Then i-tap lang ang Save. Mag-scroll sa baba para ma-download ang Q R code na ito. Makikita ang na-download na Q R code sa inyong phone gallery. Ready na ang na-download na Q R code na pwede mong gamitin para makatanggap ng payments. Kung meron kang maliit na negosyo, pwede mo din itong ipa-print at ipa-laminate para di na kailangan mag-open ng picture mula sa iyong phone para sa cashless transactions sa iyong tindahan. May questions ka ba? I-comment na yan. Thanks for watching. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-share na rin sa inyong mga kakilalang nangangailangan ng video na ito. Maraming salamat.